Hello! Ipapakita ko sa inyo mga kalimitang pagkain na kinakain ng mga Pilipino dito sa Amerika. Kalimitan po, kalimitan. But not everybody is eating the same. Kaya lang, papakita ko sa inyo yung mga niluluto ko dito sa bahay para makita nyo naman kung ano ba, ano. Bakit ba pag umuwi kami ng Pilipinas, gustong-gusto namin ng mga talbos na sinasawsaw sa bagoong, talbos ng kamote, sinasawsaw sa bagoong, yung mga gulay-gulay, talbos ng sitaw, kaming mga taga Baguio, La Union area, talbos ng sayote. Ayun ang isa sa mga una kong hinahanap, yung magigisa ng talbos ng kamote, sayote, sorry, at igigisa lang siya sa sardinas. Ano pa ba yung mga doon? Yung mga kadyos, yung mga yon. Yung mga talagang doon mo lang talaga sa Pilipinas makikita na kinalakihan mo na. Anyway, ito po yung mga kinakain namin, lalo na kami, dito sa bahay na madalas. At kaya, iba, pag umuwi ka sa Pilipinas, maghahanap ka talaga doon ng mga gulay-gulay na hindi mo nakikita dito. At nung isang araw nga, napag-usapan namin ng bayaw ko na iba talaga din ang lasa ng isda sa Pilipinas dahil talagang kahit sa Pilipinas mag-ihaw ka ng isda, lagyan mo lang ng asin, napakasarap na. Samantalang dito, kinakailangan mong budburan ng kung ano-anong pambudbod para lang magkaroon ng magandang lasa yung isda. Dahil kung hindi, ito'y napaka, what do you call this? Napakalansa, na rubbery, lasang borak. Yun po. Ang mga karne sa Pilipinas, again, ihaw ka, lagyan mo lang ng asin at paminta, ihaw mo, napakasarap na. Kuha na yung sa sawsawan na suka. Dito, kinakailangan mong i-marinate ng kung ano-ano para lang magkalasa, pero hindi pa rin siya nanunuot nung lasa talaga. Kumbaga, nasa ibabaw lang ng meat ang may lasa. So, para bang nakalock ang meat dito na walang kalasa-lasa unless na you put a lot of stuff doon. Eh, kagaya din sa Pilipinas, let's say for example, bibili ka ng 1/4 na baka or baboy, and then isahog mo yun sa napaka daming gulay, at yun ay nagiging masarap na.
Mapapalasa na niya yung gaano man karami ng gulay na to. Like, I remember, sa Pilipinas, nung alam mo yun, yung walang kapera-pera. So, magluluto ka ng isang noodles, napakaraming sabaw. <laughs> Tapos, lagyan mo lang ng napakaraming malunggay. Ang sarap-sarap na ng noodles, di ba? So, yung mga yon. Kaya kakaiba talaga. Samantalang dito, I'm telling you, kaya papakita ko sa inyo ang mga ginagawa kong food dito or some of them para alam nyo. Please, enjoy! Garlic. Habanero! Ay! Sumobra.
Ano ba kayo tayo?
Hindi naman ako nag-turn off.
Ba't nakabukas ang gate, ah?
Moscato. Yun lang may wine.
Okay, s'mores. Ito rin ang ginagawa namin dito. Binabarbecue namin ang marshmallow. Tapos, pinapalaman sa graham crackers na may chocolate.
Yeah, well, you can use whatever.
Yeah.
Ayan. Oh, inihaw na bangus. Inihaw na bangus na nangitim. Pritong isda. Kanin.
Ano
Kanin. <laughs> Kanin. Sausawan. Ayan. Tsaka mga yan lang po. Yan. See? Oh, hello Derek. Oh.
Follow me in the Expat Online.
Pero, ano to? Saan ka bumili ng ano, ng cake?
Sa favorite natin na Turkish.
Ah, sa Turkish naman. Sa Turkish siya.
Not Tula Jew.
Tingnan natin. <laughs> Hindi siya tulad you.
Follow me Expat Online.
Tingnan natin yung cake. Oh, wow! Wow! Ang ganda-ganda naman ng gara-gara. Oo. Talaga pong simple lang po kami talaga dito sa Amerika. Kagaya po ng gourmet na cake na to. Ano, mumurahin lang po to. Oo, mga $75 lang po.
Hello sa mga friends.
Kaya, ayan. Ganito lang po kasimple ang life namin. Ang importante, ma-celebrate natin ang Easter. Ayan o, napakasimple lang po. Happy Easter, everyone. Ito oh. Ito inuulam namin dito sa Amerika. Inihaw na bangus. Yan oh. Inihaw na bangus. Ginataang gabi. Yan. Stock ng gabi galing Pilipinas. Yan. Gata, gata, gata. Ay, lagyan ng sili. This is my version of chicken biryani for lunch. Yan. And I use real saffron.
My homemade egg noodles. I made this. Ito yung pinatuyong stalk ng gabi. Ano ba yung stalk sa Tagalog? Ito yun, no? Pwede pala. Dala ko pa to last year from the Philippines. Pinatuyo ni Delia na gabi tapos ngayon ko niluto. Sarap! This is my Bicol Express now. We don't have any more shrimp paste in the US. So we just have to use patis. Yan, this is our spicy spaghetti.